Kada taon ay may isang intramurals dito sa Cebu Normal University. Bumibisita dito ang taga Medellin, Balamban Campus ng Cebu Normal. At marami din estudyante. Kasi ito yung kumbaga academic break nila. Pampapawis din sa kanilang katawan. At syempre, may dalang bandila sa kanilang department. Bukod sa mga games at mga estudyante, meron din itong mga pagkain at mga small business na ating mapipilian. Tadaan! Tulad dito. Mmm, yummy! Steamed rice po yan, worth seventy pesos. At siomai na Japanese at meron din local na siomai. Both nine pesos naman sila. Tikman nyo na. Yeah! Siomai! Na man, kundi buong buo. Yeah! Again, buong karne po ito. Mm, masarap yan. At mura lang. Tadadang! Ding, siomai! Siomai! Ako'y kumakain ng siomai dito lang sa Cebu Normal University sa City E Ground. Bye-bye, Sport Local Business.